Tuwa ang may likha, babaeng may toyo ang ginawa. At may oras na magugulat sa kanya sobrang topak. At pag hindi ka nagsorry, magbabago siya ng ugali. Kaya isang mali mo lang, magagalit mang aawa. Suyuin mo ang babaeng may topak, magsorry ka hanggat may oras. Isipin mo, hanapin mo, kasalanan ginawa, kung ayaw mo ika'y matodas.
So hello po mga kabest friend kong tunay, welcome back sa ating channel ngayon. Muli nagbabalik si Jayra Salvador. Yun po pala ay may gagawa po tayong kanta ngayon. Ang voice on po natin ay Piliin Mo ang Pilipinas. Pero ang title po ng voice on po natin ngayon ay Piliin Mo ang Babaeng May Topak. Yan po talaga ang sarili nating kanta ngayon mga kabest friend kong tunay. Dahil lang po hindi lang po yung Piliin Mo ang Pilipinas, dahil po pati rin po yung ibang kanta ng voice on at gagawa po tayo ng madaming voice on. At eto muna tayo mga kabest friend kong tunay. Bago ninyo mapanood ang ating voice on ng Piliin Mo ang Pilipinas na ngayon ay Piliin Mo ang Babaeng May Topak, ngayon po ay papasukin na natin ang ating intro. Intro, pasok!
What you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. Sip, sip. In a robe. I look too good. Look too good to be alone.
Tuwa ang may likha, babaeng may toyo ang ginawa. At may oras na magugulat sa kanya sobrang topak. At pag hindi ka nagsorry, magbabago siya ng ugali. Kaya isang mali mo lang, magagalit mang aawa. Suyuin mo ang babaeng may topak, magsorry ka hanggat may oras. Isipin mo, hanapin mo, kasalanan ginawa, kung ayaw mong ika'y matodas.